Sa pagkakataong ito, ating tatalakayin ang isang ginawang pandaraya nitong si Pastor Edwin Canonigo na kumuha lang ng kapirasong pahayag ni Brad Paul at pinagchap-chap na para ma-out of context. Kaya nga, naalala natin yung pahayag ng ating Panginoon Kristo, babala ng ating Panginoon Kristo sa San Mateo Kapitulo siyete, versikulo sais, na huwag ninyong ibigay sa mga aso ang mga bagay na banal. Bakit daw? Baka pagkatapos ay kayo pa ang babalingan at sakmalin nila. Huwag daw ibigay sa mga aso. Hindi naman ibinigay yung pahayag ni Bro Paul, pero napasakamay. Bakit? Dahil nag-research, matindi siguro ang pangailangan sa kasunduan, pinagchap-chap na. Sino po ba yung aso na yan kung tingnan natin ang Bible? Isaiah chapter uh, fifty-six verse eleven, oo, ang mga aso ay matakaw. Sila kailanman ay walang kabusugan. At ang mga ito ay mga pastor na hindi nangakakaunawa. Sila'y nagsilikong lahat sa kanilang sariling daan na mula sa lahat ng dako, bawat isa'y sa kanyang pakinabang. Bakit po ba sinabing bawat isa'y sa kanyang pakinabang? Mga kapatid, kung pakinggan ninyo itong banat ni Mister Canonigo, abay, magtaka talaga kayo, bakit sinabi ni Brad Paul ito? Sa mga hindi nakaunawa ng Cebuano, ating isasalin yung uh, pahayag, Cebuano kasi, yung pahayag na pinagchap-chap, pinagpuputol nitong ni Pastor Edwin Canonigo. Pakinggan ninyo siya.
May nakita akong isang video ng isang mama na C F D, Catholic Faith Defender, or nagbigay siya ng message sa mga miyembro ng Simbahang Katoliko na ang patunay daw, isa sa mga ebidensya at patunay na sila daw ay tunay na iglesia. Isa sa mga sinasabi ng taong ito na ang kasamaan na ginagawa ng mga Catholic Faith Defender sa loob ng kanilang simbahan ay isa daw sa patunay na sila ay mga alagad ng Diyos, sila daw ay tunay na iglesia ng Diyos.
Palakpakan nato ang mga C F D nga parahubog. Palakpakan nato ang mga C F D nga mananapaw. Nakatabang kamo sa pagpruiba nga kining simbahana mong tinukod sa atong Ginoong Kristo.
At ang sinasabi ng Catholic Defender na ito, patunay lamang na hindi sila tunay na iglesia ng Diyos.
Yan. Kung pakinggan ninyo ang pahayag ni Pastor Edwin Canonigo, abay, magtaka siguro kayo kung wala ko yung background. Bakit kaya sinabi ni Brad Paul yun na palakpakan natin ang mga lasinggero, palakpakan natin ang mga babaero, yung mga makasalanan, dahil patunay, kayo'y dagdag patunay na ang iglesyang ito ay tatag ng ating Panginoon Kristo. Bakit? Pinagchap-chap kasi niya ang message ni Brad Paul para ma-out of context. May iniwasan. Di po ba alam naman natin kung sino ang ama sa mga sinungaling at mandaraya? Juan eight forty-four. Ito ang konteksto. Ibig sabihin, pinakinggan talaga ito ni Pastor Canonigo. Ngunit, nag, hinanapan lang niya kung sa paanong paraan pwede niyang gamitin para sa kasinungalingan. Bakit? Half-truth ang ginagamit ni Pastor Canonigo. Bakit half-truth? Tunay naman na sinabi ni Brad Paul yun. Pero may karugtong na iniiwasan niya. Ito ang pahayag ni Brad Paul, ating isasalin sa Cebuano, ha? Ah, sa Tagalog, Cebuano kasi ito.
Ako sila hatagan og analogy. Kining tinuod nga bulawan,
Ito ang konteksto, mga kapatid, sa pinag-chap-chap ni Mister Canonigo. Bakit? Ano pa ba yung uh, konteksto? Bakit pinahayag? National Convention kasi ito ng C F D. Si Brad Paul, isang ministro ng Saksi ni Jehovah na yumakap sa Simbahang Katoliko. At sa kanyang pagyakap sa Simbahang Katoliko, yung mga pastor ng Born Again, ng ibang mga sekta, kahit na sa Iglesia ni Cristo, pumunta sa kanya at nagsasabi na bakit sa Katoliko ka pa yumakap, Brad Paul? Bakit hindi na lang dito sa amin? Kaya sabi ni Brad Paul, binigyan ko sila ng analogy. At ano ang analogy niya?
ako ning ilabog sa kanal.
O, yung uh, tunay na ginto, kanya daw itatapon sa kanal.
Pagkataod-taod akong puniton og usab, nabulit kini sa tuman kahugaw galapok.
Oh, so, uh, sabi niya, uh, kukunin na naman niya at may mga putik itong tunay na ginto.
Ang pangutana mao kini, Kining tinuod nga bulawan nga nabulit sa lapok, ang pangutana tubaga, nahanaw ba ang iyang tinuod nga pagkabulawan?
Ang tunay na ginto dahil may mga putik, ibig ba sabihin na wala na ang kanyang pagiging tunay na ginto?
Tubag, Brad.
Oh, yon ang sabi ni Brad Paul. Sagot, kapatid.
Nahanaw wala?
Oh, nawala ba?
Wala siya mahanaw.
Oh, hindi nawala. Kahit pa may mga putik na kumakapit sa tunay na ginto.
Mao ra pod ang simbahan nga Katoliko, bisan misambog kanato ang daotan nga mga tao, dili
O ganon din ang simbahang Katoliko. Kahit pa merong mga masasamang tao,
makadispruiba sa kamatuoran nga kini maong tinuod nga simbahan.
oh, hindi yan makadeny sa katotohanan na ito ang tunay na iglesia.
Kining isa ka fake ni nga gold, dili ni
Oh, halimbawa, gumagamit naman siya ng analogy, isang huwad na ginto.
tinuod. Unsay himuon sa mga mangingilad aron patuohon ang usa ka tawo nga kini tinuod nga bulawan?
Oh, sa mga di nakaunawa ng Cebuano, ang sabi ni Brad Paul dito, ano ang ginagawa ng mga uh, mandaraya upang patunayan na itong huwad na ginto ay tunay na ginto?
Ilang limpyuhan,
Lilinisin nila.
pakintabon daw sama sa bulawan. Apan ang pangutana mao kini,
Ah, lilinisin, pakinisin, parang magiging tulad ng tunay na ginto.
nakahimo ba kung ato bang limpyuhan ang piki nga bulawan, pakintabon daw sama sa bulawan, nahimo ba ning tinuod nga bulawan?
Oh, yan. Sabi ni Brad Paul, kung ang piki, huwad na ginto, kung lilinisin ito at kumikintab ito, ito ba'y magiging tunay na ginto?
Wala mahimo nga tinuod nga bulawan. Mao sab ang mga simbahan sa Protestante,
Oh, so di talaga, kahit pa lilinisin, kahit pa maging makinis yan, makintab yan, hindi yan magiging tunay na ginto. Ganon din ang mga simbahan ng mga Protestante.
bisan paunsaon nila pagbinuotan, iungad pa nila ilang
Kahit ano man ang gawin nilang kabaitan,
panagway sa sigig simba-simba,
kahit patuloy silang magsisimba,
dili makapahimo ng ilang simbahan tinukod sa atong Ginoong Kristo.
hindi mangyari na ang kanilang mga iglesia ay iglesyang tatag ng ating Panginoong Hesukristo.
Kung daghan man daotan nga Katoliko, dili kana makadispruiba nga kining simbahana maong tinukod sa atong Ginoo.
Kung meron mang maraming mga makasalanan sa loob ng simbahang Katoliko, hindi yan uh, makapag-deny na ito ang iglesia na tatag ng ating Panginoon Jesucristo.
Kay sa sulat ni Propeta Jeremias, Kapitulo singko, versikulo twenty-six, miingon ang atong Ginoo, daghan daotan sa akong katawhan.
Oh, yan. Ang ginagamit dito ni Brad Paul, yung Jeremias, Kapitulo uh, singko, versikulo twenty-six. Ito kasi ang nakasulat. Oo. Sapagkat ang masasamang tao ay natagpuang kasama sa aking bayan. Ano daw? Ang masasamang tao kasama sa aking bayan. Tanong, dahil po ba may mga masasamang tao kasama sa bayan ng Diyos, tumitigil na ba sa pagiging bayan ng Diyos ang kanyang bayan dahil sa mga masasama? Tuloy natin si Brad Paul.
Kinsa ang katawhan sa Dios? Kanang daghan daotan.
Oh, ito ang bahagi na pinutol. Pinagchap-chap ni Mister Canonigo. Sino ang bayan ng Diyos? Yung maraming mga makasalanan. Kaya dito pinag, ah, kinuha niya yung clip at pinalitaw na sa pahayag ni Brad Paul, pinarangalan dito yung mga masasamang C F D dahil yun daw ang katibayan na ang Iglesia Katolika ay tunay na iglesia, ngunit meron siyang iniwasan. Okay, pakinggan natin.
Palakpakan nato ang mga C F D nga parahubog.
Oh, yan. Palakpakan daw umano, mga C F D na lasinggero. Tensyon ha.
Palakpakan nato ang mga C F D nga mananapaw.
Oh, yung mga babaero.
Nakatabang kamo sa pagpruiba nga kining simbahana maong tinukod sa atong Ginoong Kristo.
Oh, nakatulong kayo sa pagpatunay na ang iglesyang ito ay tatag ng ating Panginoon Jesucristo. Bakit? Ginaba yung batayan niya, ang Jeremias Kapitulo singko, twenty-six, sapagkat ang masasamang tao ay matatagpuan kasama sa aking bayan. Oh, tuloy natin si Brad Paul.
Apan pagbag-o na intawon mo.
Oh, ayan, napansin ninyo mga kapatid, ito ang bahagi na pinutol ni Mister Canonigo. Yung sinabi sa Cebuano, apan. Ano yung apan? Sa Tagalog, ngunit, but.
Ngunit magbago na kayo.
Katawhan sa Dios kanang daghan daotan. Palakpakan nato ang mga C F D nga parahubog. Palakpakan nato ang mga C F D nga mananapaw. Nakatabang kamo sa pagpruiba nga kining simbahana mong tinukod sa atong Ginoong Kristo. Apan pagbag-o na intawon mo, maulaw mo sa mga pastor nga nia sa atong simbahan.
Ayan. Ngunit magbago na kayo, mahiya kayo sa mga pastor na nandito na ngayon sa simbahang Katoliko. Yun ang pinutol ni Mister Canonigo para yung pahayag na yan makapandaya ng mga inosente. Grabe siguro ang pangangailangan para merong kasunduan. Itong bahagi, oh.
May nakita akong isang video ng isang mama na C F D, Catholic Faith Defender, or nagbigay siya ng message sa mga miyembro ng Simbahang Katoliko na ang patunay daw, isa sa mga ebidensya at patunay na sila daw ay tunay na iglesia. Isa sa mga sinasabi ng taong ito na ang kasamaan na ginagawa ng mga Catholic Faith Defender sa loob ng kanilang simbahan ay isa daw sa patunay na sila ay mga alagad ng Diyos, sila daw ay tunay na iglesia ng Diyos.
Palakpakan nato ang mga C F D nga parahubog. Palakpakan nato ang mga C F D nga mananapaw. Nakatabang kamo sa pagpruiba nga kining simbahana mong tinukod sa atong Ginoong Kristo.
At ang sinasabi ng Catholic Defender na ito, patunay lamang na hindi sila tunay na iglesia ng Diyos.
Yon mga kapatid, no? Baka magtaka kayo bakit sinabi niyan ni Brad Paul. Out of context kasi yung ipinakita ni Mister Canonigo. At alam naman natin, ang kasinungalingan, pag ito'y palaging inulit-ulit, ay magmukha talagang parang katotohanan, lalo na sa ating mga kapatid na kulang ang kaalaman.
To make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic, I am alive, I am the gospel, I am the light. I am Catholic, I am alive, I am the leaven, the salt am I. I am Catholic, I am alive.